Ayan, <laughs> bagong hilamos na ako, bagong, ayan, nagbanlaw na po ako ng katawan ko. At syempre po, magandang umaga po sa ating mga manonood dyan, sa ating mga followers dyan na maagang gumigising po. Hello po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin. Gising na po, ngayon po ay May fourteen na po mga kalaki, ng alas singko po ng umaga. Gising na po at gusto ko po kunin mo ang mga lucky numbers natin na sinumada po kagabi po, at gusto ko po tayaan niyo po ito sa loob po ng tatlong araw bago natin bitawan o palitan ang numero. Kaya mga kalaki, hindi na po natin patatagalin. Congratulations po sa mga nanalo po ng uh, baliktaya at saka po two-digit lucky numbers po kahapon po mga kalaki. Ayan, mga nagchat lang po sila. Nag, nag, nagising ako kanina, nagbasa ako ng, ng, ng chat, uh, nanalo daw sila at humihingi po ng GCash number para magbigay ng balato. Maraming maraming salamat po. Ipopost po natin sila bukas naman at uh, para po makita po ng mga tao uli na araw-araw po nakapagpanalo tayo. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin ngayong umaga at baka ikaw na ang susunod naming winner, abay kunin mo na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, tutok na mga kalaki dito dito po sa aming vlog. Abay, kailangan mga kalaki nakatutok ka lagi para sa ganun masubaybayan mo ang mga lucky numbers namin na binibigay araw-araw po dito. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, abay ibibigay ko na sa iyo ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Cavite, twenty-nine eight, Taguig, twelve thirty, Mindoro, twenty-nine one, Marinduque, seven fifteen, Caloocan, twenty-two twenty-seven, Muntinlupa, four tres, Palawan, one eighteen, Zambales, nineteen twenty-two, Apayao, fourteen Gs, Quezon City, twenty-seven six, Pampanga, twelve nineteen, Pangasinan, eight eleven, La Union, twenty-five twenty-two, Nueva Ecija, twenty twenty-eight, Nueva Vizcaya, six twenty-one, Ilocos Sur, twenty-five nineteen, Ilocos Norte, two thirty, Masbate, eight four, Cebu, thirty-one thirty-six, Aklan, twelve nineteen, La Aurora, twenty-three, ano to, twenty-three fifteen, Laguna, eighteen twenty-nine, Quezon, siyete disisais. Olongapo, uno dos. Davao, tres Gis. Tarlac, disisiyete kwatro. Quirino, twenty-nine dose. Bacolod, trenta kwatro. San Mateo Rizal, diyes disinwebe. Cainta Rizal, twenty-five otso. Taytay Rizal, uno singko. Antipolo Rizal, dose Gis. Montalban Rizal, siyete otso. Angono Rizal, nuwebe tres. Romblon, disisiyete bentidós. Tabuk, trenta trenta y uno. Marikina, otso tres. Ano to? San Juan, twenty-five disisais. Pasig, twenty-eight, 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 twenty-one. Manila, trenta trenta y kwatro. Parañaque, disisais kinse. Samar, dieciocho veintidós. Leyte, quince diecinueve at Iloilo, onse catorce. Benguet, trese kwatro at Bataan, dieciocho G. So, okay mga kalaki, puputulin muna natin dyan at may bibili sa aking tindahan. Ano yun, kuya?
Ano ba po? Blue pa lang.
Ay, red lang.
Blue. Red na lang.
Okay, thank you. Hindi ka?
Ah. Live kayo ngayon, boys. Ha? Live kayo ngayon.
Okay. Sige. Ayan, may bumili lang po ng tinda natin mga kalaki. At syempre po, ituloy po natin sa, ano to? Benguet, four ons, ano, four twenty-one. Bataan, twenty-three quince. Batangas, dieciocho Gs. Bicol, trenta trenta y dos. Baguio, quince singko. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga uh, lucky followers po na nakaabang po na nakatutok po sa atin na uh, para po kayo makatanggap ng mga lucky numbers sa amin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po. Ayan po, i-search niyo po. Tapos, check niyo po ang followers na dapat four hundred thousand followers. Check kami yan. May second account po tayo, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong sixteen thousand six hundred eight hundred followers sa YouTube. At meron tayong TikTok. TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, ah, basta naka-follow, walang sabi-sabi, may lucky numbers katulad nila, nabigyan na natin sila. Kaya kung ako sa'yo, mag-follow ka na para masubukan mo ang lucky numbers namin. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, abroad, national, Jueteng, S T L. Ako po magbibigay sa sa loob ng three months at every three days magpapalit po tayo ng number pag sumali ka sa private consultation member namin. At ang maganda rito mga kalaki, bibigyan pa kita ng discount kapag sumali ka ngayong araw na to. Sabihin mo lang, Sir Red, sabi niyo po may discount. O, member ka na ng, ng May, June at July. Okay, so wala po itong pilitan na sa may gusto lamang po mga kalaki na subukan ang private consultation namin. Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo rito. Nakapost po yan sa Facebook. Okay, kaya baka dito ang swerte mo, baka kami sa tingin mo magbibigay ng uh, magandang numero sa'yo, abay. Magpa-member ka na. Message ka na sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya ituloy na natin sa Bulacan, onse katorse, Bohol, sais disisiyete, Capiz, twenty-tres kinse, Roxas, twenty-one twenty-eight, Tuguegarao, fourteen diyes, Isabela, twenty-five sais. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. At syempre po mga kalaki, pwede niyo pong irambol ang two digit, three digit at four digit para pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? At takbo na pa sa mga suki outlet mamaya ah. three days po bago natin palitan ang lucky numbers. Gising na mga kalaki, ayan. At syempre po, mamaya sisikat na po ang haring araw. Nakita niyo naman madilim pa yan sa labas oh. At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Roxas City. Ayan, Roxas City po yan, sa may Isabela yan, alam ko. At sinashoutout po natin ang ating mga, hi Sir Red, kami po ah, dito po sa kantin namin sa, ano to, ano, Batil, Pansit Batil. Ayan, Pansit Batil po, masarap po rito sa amin Sir Red, sa kainan namin. At sana po mapansin mo kami. Kami po sila, ayan, sila Ate Jenny, sila Kuya uh, Noel, sila Ate May. Ayan, hello, shoutout po sa inyo sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Mananalo tayo mga kalaki claim it. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po, diyan po sa may, ayan, sa may Aurora, diyan po sa may Dingalan. Hello po, shoutout po sa mga driver po dyan, tricycle driver. Maraming maraming salamat po. Mananalo tayo Dingalan. Good luck.